Ngayong araw mga bro, share ko lang sa inyo kung paano kami nag shore connection dito sa China. Ito nga pala ang aming cable reel. Yan ay i-connect ng mga shore technician sa kanilang high voltage power supply sa shore. Yan yung gagawin nila upang ang barko namin ay hindi gagamit ng generator. At ang gagamitin namin ay ang power supply mula sa shore. Ito nga pala mga bro, ang step by step kung paano mag-synchronize ng diesel generator at AMP o Alternative Maritime Power. Ang ginamit nga pala namin ay ang starboard side dahil starboard side ang nakadikit namin sa port, yung nasa gitnang control panel na yan. Ito naman mga bro, ang aming shore receiving panel. Ito ay nasa high voltage room namin dahil dito nagsisynchronize ng generator to AMP. Ito naman mga bro, ang aming number 4 diesel generator panel. Kung mapapansin nyo mga bro, naka-close pa ang circuit breaker ng diesel generator number 4. Yan yung may kulay bilog na green. Tapos yung sa shore receiving panel naman ay naka-open pa yung circuit breaker. Kung mapapansin nyo dito mga bro, ay naka-open na yung circuit breaker ng generator at naka-close na yung sa receiving panel. Ito yung sinasabi ko na circuit breaker mga bro. Yan yung naka-open na. Yan yung sa aming generator. Ito naman mga bro, yung sa aming shore receiving panel na naka-close na. Ibig sabihin na synchronize na yung generator at AMP namin. May tatlong mahalaga para makapag-synchronize ng AMP at generator. Dapat magkakaparehas ang phase sequence or phase angle at ang voltage at ang frequency ng parehas equipment. Bali, nakaredy na ang aming electrical officer upang i-open ang circuit breaker. Yan yun sa number 4 mga bro. Pero bago nga pala i-open, napansin ng shore technician na hindi parehas ang voltahe. Kaya ang ikot ng synchroscope ay baliktad. Kaya chinek niya yung sa diesel generator number 4, yung voltage nito kung magkaparehas ba sa AMP. At napansin niya na mababa yung sa diesel generator number 4. Kaya dapat itaas ito At para maging maayos ang ikot ng synchroscope. Kaya ang ginawa ng aming electrical officer ay chinek upang i-adjust ang voltage regulator nito. Ganito pala ang ginawa niya mga bro. Yan yung aming voltage regulator sa aming diesel generator number 4. Yung selector switch na yan, may nakasulat naman dyan na lower tsaka raise. Raise ang ginagawa namin para ma-meet yung 6.75 kV na kinakailangan bago makapag-synchronize ng generator at AMP. Bali dahan-dahan lang pala mga bro, nire-raise ng aming electrical officer ang voltage regulator dahil hindi pwede itong biglain. Kinakailangan na smooth lang din yung voltage. Dahil high voltage ito mga bro, kaya dahan-dahan lang tinataas ng aming electrotechnical officer. Kinakailangan niyang ma-meet 6.75 kV dahil dun sa shore receiving panel, sa parameters niya ay nakalagay 6.75 kilovolts. Kaya kinakailangan yung sa aming diesel generator number 4 ay maging 6.75 kilovolts din. Shinare ko lang sa inyo to mga bro para magkaroon din kayo ng idea kung paano mag-synchronize sa mga ganitong panel gaya ng generator to generator or shop gen to generator. Halos parehas lang din ng kinakailangan, magkakaparehas ang voltage, frequency, phase angle or phase sequence. Yun ang mga dapat nyong tandaan mga bro kapag nagsisynchronize kayo. Pagkatapos nga makuha yung 6.75 kV ay naging maayos na yung ikot ng synchroscope clockwise na mga bro. Yan yung mga bro, 6.75 kV na siya. Kaya nagready na rin yung technician at chinek niya na yung sa shore receiving panel kung ano na ang ikot ng synchroscope. Kung makikita niya sa taas ng video mga bro, clockwise na yung ikot. Tapos nire-ready niya na yung kanyang kamay sa synchroscope selector switch upang erase lang ng konti, tapos i-close niya na ang circuit breaker nito mga bro. Kapag na-close na ang circuit breaker nito mga bro sa shore receiving panel, bago maubos yung load sa diesel generator number 4, ay dapat may open naman ang circuit breaker ng diesel generator number 4. Gaya nito mga bro. Nakaready na ang aming electrical officer, tapos nilo-lower niya ang load. Kung makikita niya sa parameter, medyo malayo nga lang yung video, pero Habang bumababa yung load, ay nakaready yung kamay niya para i-open yung circuit breaker.
Open, open, open.
Kung mapapansin nyo mga bro, yung indication light nagbago. Yung kulay green, close yung circuit breaker, at yung kulay red, yun yung open circuit breaker. Ito nga pala mga bro, yung tinutukoy ko na synchroscope. Kahit nasa 11 o'clock ka, kapag close mo ang circuit breaker, walang problema. Pero dapat yung kamay mo ay nasa governor switch para erase agad ito upang hindi mag-reverse power. Ito na nga pala yung actual ng aming power management system. Naka-open na yung sa diesel generator number 4 na circuit breaker at naka-close na yung sa aming shore receiving panel na circuit breaker. Ganun lang mga bro. Sana nakatulong itong video na ito sa inyo. Sa mga nagbabalak mag-electrician dyan sa barko. Ganito nga pala yung mga ginagawa namin dito. At yung mga dapat gawin, lalong-lalo na kapag nagsisynchronize ng generator to AMP, shop gen to generator, or generator to generator. Yun lang yung mga tatandaan nyo mga bro. Yung phase angle or phase sequence, frequency, at voltage ng bawat equipment. Salamat mga bro, sana makatulong sa inyo ang video na ito.